Dito.
Masaya kami na tapos na ang trabaho. Yun lang.
Tapos, si Pastor Quiboloy.
Masaya kami, tapos na ang trabaho. Hindi, wala akong comment regarding that matter kasi nga si Secretary Abalos, tanungin niyo.
Pero yung feeling nito masaya ngayon.
Hindi namin alam ang kwan. Thank you sa inyo, thank you. Ay, salamat.
Kanya daw, sir, kasi
Sige.
pang my day daw niya, sir.
My day, my day.
Pagbigyan niyo man ako, please.
Oo, yan lang po. Sige. Ano masasabi mo sa mga tropa na supportive sa inyo, sir?
Ay, ako nagpapasalamat kaya ako nandito, nagpapasalamat sa kanila.
Alright. Sige po, sir.
Nakalimutan ko ang isa, Padre. Squatras ako, squatras. Kung ang kanilang contingent commander dumating, tingnan mo na lang kung paano maipabaon natin sa kanila para may makain naman ng konti sa daan ang ating mga tao, especially kung matagal ang biyahe. No? Hindi ko alam kung ibigay sa atin ang reward. Pag ibigay sa atin ang reward, malalaman nyo. I-distribute ko talaga sa mga bawat isa sa inyo. Pag ibinigay, ha? Pag ibinigay.